Hello mga kaahente, andito ako sa loob ng marketplace. Bali ako'y mag-iikot-ikot lang muna at magpapalamig bago ako umuwi. Kailangan ko lang din mag-relax ng kaunti after ng trabaho na ginawa ko ngayon bilang isang ahente. Kailangan ko munang unahin ang aking obligasyon sa kumpanya namin. Actually, dito sa marketplace, as far as I know, pangalawang punta ko pa lang po dito na ganito pala kalaki to. Dati kasi, nung unang punta ko dito, may ka-meet up ako, may binili akong sapatos. Okay, eto, lalakad ako. May isi-share lang ako mga kaahente. Kailangan ko lang din gawin yung ganitong maggala, mag-ikot, maglibang. Dahil may dahilan. May isang malaking nangyari. It's a part for being, sabihin natin galing ako ng breakup. Well, eto, kailangan kong mag-move on. Kailangan kong daanin to, no? Yung mga pagsubok. Siyempre, iba yung pakiramdam mo pagkagaling ka ng breakup. Talagang, lalo na kung yung babaeng mahal mo, di ba? Binigla ka sa paghiwalay. Hindi naman kayo nag-away ng malaki or something na may pinagtalunan kayo. Basta isang araw na lang, sinabihan ka na lang na ayaw na niya. Di ba, masakit yung ganun, di ba? Although, okay ka for a year, okay kayong dalawa. Supposedly, today dapat ano namin, first year anniversary.
Ayun. Unfortunately, ganito ang nangyari. Siyempre, para sa akin, di mo maipagkakaila na ganun, mawawala agad. Siyempre sa akin, bilang tao, bilang nasaktan, masakit talaga. As in masakit. In my previous relationships, alam ko, ganun din ang nangyari, pero eto, I thought na eto magiging okay na sa akin for a long term. And then yung babae na yung kaka-break up mo lang, na itong babaeng minahal mo nito, I thought na malaki na expectation ko na akala ko kami na sa bandang huli. Pero hindi pala. Ayun, bali, guys, pinapanalangin ko nga kay God na ma-overcome ko na 'to. Dahil may time na pagka ikaw, eh, nasa isang magandang lugar, lalo na yung mga napuntahan nyo, yung memories na kung saan kayo nag-spend together ng mga masasayang araw na magkasama kayo. At yung fun. Tapos yung simple lang naman, kung saan-saan lang kayo kumakain, kahit sa turo-turo. Madalas kami sa mga fast food lang, like Jollibee, McDonald's, tsaka Chowking. Pero ang pinaka-favorite niya, Chowking, na hindi ko makakalimutan yung Chow Fan. Ayun. Ayun. Bali, ngayon, kailangan ko lang din ayusin yung sarili ko. Kailangan ko din ma-overcome ang mga malaking pangyayari sa akin. Mahirap i-explain sa inyong lahat. Maipaliwanag yung nararamdaman ko ngayon. May time na okay, okay naman. Naiis naman yung ano, nakakalimutan mo siya ng sandali.
Pero pag dumating yung time na ano, ganun pala yun. Pag dumating yung oras na biglaan na ano, bigla kang maiisip mo siya, biglang mag-aano yung ano mo, parang pakiramdam mo malulula ka, na parang nalungkot ka. May ganun pa rin akong pakiramdam. Kaya siyempre, hindi naman ganun kadali para ikaw mag-move on. Kaya I'm trying my best. I-divert ko yung mga ginagawa ko sa ibang bagay, lalong-lalo na sa trabaho ko. Gusto kong magpaka-busy, gusto kong kumita ng pera, gusto kong magpakatatag. I'm hoping na bumalik siya sa akin. Ayun na lang din yung positive thinking na ginagawa ko ngayon na someday, marirealize niya na mahal niya pa rin ako. Ayun yung pag-asa ko na pinapanalangin ko kay God na bumalik muli yung pagmamahal niya sa akin. Hindi naman ako yung tipong mahilig sa kung kani-kanino lang, makikipag-date after ng breakup. No, I'm not like that. Eto guys, sinishare ko lang yung nangyari sa akin. Hoping na masurpass ko lahat ng mga nararamdaman ko ngayon na going to 100% okay. Right now kasi siguro masasabi ko nasa stage ako ng siguro mga 30%. 30% hindi pa okay. 30% is okay. Yun lang. Bali, well, ayun talaga, <laughs> ganyan talaga. Pero someday, lagi ko na iniisip na maging successful pa rin. Magiging darating sa akin na magiging karelasyon. Ayun lang guys, salamat sa pakikinig sa akin. Sana meron kayong natutunan sa aking shinare na story. Kung meron kayong mga Comment. Meron kayong tawag dito, advice. You can leave your advice sa mga comment section sa baba. Siyempre, click and subscribe kayo sa aking channel. By the way, ako ang inyong kaahente, si Arn Gomez Tayag. See you and God bless to all.